Di sa seminar, kabahin sa pamaagi sa pagluwas sa kaugalingon ang mga sakop sa Talisay City PWD Federation, gikan sa nagkalainlaing laing barangay sa Dakbayan sa Talisay. Lakip sa ilang gituki ang pamaagi nga makaluwas o kaha makatabang kung adunay kalamidad. Gitawag na empowered and inclusive person with unique abilities in disaster resilience ang maong programa Matod ni Joshua Mihinay, ang Assistant Training Officer sa Talisay City Disaster Risk Reduction, ngam nakigalayon kanila ang PWD Federation, isip kabahin sa ilang pag-obserbar sa 47th National Disability Rights Week. Giisip man nga hagit, apan tinguha nila nga mapaubos gayud sa training ang mga sakop sa PWD Federation. Unique abilities, actually we don't call us Um, with disability, no unique type of ability. So for uh, mobility impaired, how they manage in times of earthquake.